Hi friends! Welcome back to my mini vlog. So for today's video po, ako po ay magluluto ulit ng isang simpleng putahe. So ito po ay tinatawag na adobong ampalaya. Nakatikim na po ba kayo ng adobong ampalaya? Kasi usually, ang niluluto natin sa ampalaya ay yung ginisa na may itlog o kaya sa kamatis, di po ba? So ngayon, naisipan kong iluto ito bago pa ito mga luntoy talaga ng tuluyan kasi mga 2 days na siyang nasa loob ng ref. Siyempre, gusto natin kapag niluto natin to ay medyo crispy pa siya, ano? At itong adobo na ito ay matamis po ito. Siyempre, di ba ang ampalaya ay mapait. So, ang kapalit niyan or ang katapat niyan ay dapat medyo matamis siya. Para even po yung sarap, yung lasa. Ano daw? Basta yun po yun. <laughs> So, as usual, nakapagluto ako kasi tulog po si baby. Dahil yung aking sister-in-law ay wala po siyang pasok. So, hiniram nila si baby tapos napatulog nila ito. Kaya medyo maluwag-luwag ang ating time at meron tayong time para makapagluto. Konti lamang po ang ingredients nito. Kailangan po natin ng bawang, sibuyas, kamatis, ampalaya, toyo, at saka ng oyster sauce, tapos paminta. Tapos ilagyan ko rin po siya ng konting Magic Sarap dyan. Makikita naman natin. So magigisa lamang po tayo dyan. Nilagay ko na yung bawang, sibuyas. Tapos nilagay ko na rin po yung kamatis. Mas, hala! Ano ba yan? Nagkanda bulol-bulol na. So, mas maganda nga po na medyo lutong-luto na po yung ating kamatis dyan. At syempre, nagprito rin tayo ng GG or galunggong kasi mas masarap kung meron siyang partner na pritong galunggong or masarap din po kung pritong tilapia. And then, nilagay ko na po yung ating ampalaya. Tapos, naglagay na rin po ko dyan ng paminta. Tapos, konting Magic Sarap. Ayan, isa pala sa dahilan kung bakit nasipagan din ako magluto. Kasi nga, ika-5 years na rin namin dito sa aming bahay. Tapos, 9 months old ng aking baby. So, ayan na nga, nilagyan ko na rin po siya dyan ng konting toyo at saka konting oyster sauce. Kumbaga, tansya-tansya lang po ito, mga mams. Tsaka isa pa, itong aking husband, mahilig din talaga to sa gulay. Kaya nga masarap pakainin to kasi hindi namimili ng mga kakainin. So, ganun lamang po kasimple ang pagluto ng ating adobong ampalaya. So, ayan, kumukulo na siya and then tapos na rin po yan. Kakain na rin po kami. Mukha talagang masarap ito. Tapos, ayan, <laughs> minurder ko ang pagprito ng GG. <laughs> Actually, kapag ka nagpiprito talaga ako ng isda, gusto ko talaga yung toasted. So, ayan, kain na po tayo, guys. So, sabi nga ng aking husband, "Wow, ang sarap nito. Yummy." Char! At saka isa pa, masarap talagang kumain kapag nagkakamay ka. Woo! So maraming salamat po ulit sa panonood ng aking mini vlog and I hope you like it. Masarap po talaga ito at kailangan maitry po ninyo. So I hope you have a great day and happy weekends, everyone. O siya, kain na tayo, mga friends. Babu!